Ang muling pagbabalik ng Kristo ay tulad ng uwak at ng igos. Ito ang tanda ng pagparito ng Panginoong Hesus. Dito sa Mateo twenty-four twenty-eight, saan man naroon ang bangkay ay doon mangagkakatipon ang mga uwak. Isa itong talinghaga na nakasulat sa Biblia na kung unawain mabuti ay ganito. Kung nasaan ang Panginoong Hesus ay nandun din nagkakatipon ang kanyang mga alagad. At ganito nga po yun. Yan ang Panginoong Hesus at nandyan lahat ang mga mananampalataya sa Kanya at mga alagad na mga apostol at mga propeta at iba pa. Ito naman ang magkatulad sa talatang trenta'y dos. Sa puno nga ng igos nga ay pag-aralan, pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga, pagka nanariwa ang kanyang mga sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. Kung unawain ay ito naman, ang puno niyan ang Panginoon Hesus at ang mga sanga yan ang mga apostolis at mga propeta at mga nagpapagaling ng mga masakit at mga iba't ibang wika. Tapos yung mga iba't ibang tao sa nasumampalataya sa ating Panginoon.